Nako guys, kinakabahan ako oh. Gabi na oh. Tingnan mo oh. Ano bang ginagawa mo? Ayan na naman yung gaga... Ka, pag <laughs> gusto ko kumain ng rice. Gumagawa kami ng lumpiang Shanghai.
Mm.
Hmm. Pero ano yung ginagawa?
May chicken yan, oh.
Ano, yan na yung dinner ko?
Yeah.
Is that true? Dapat diet lang, konti lang, hindi yung masyado mo naman ako.
Yan. May pipino, may lettuce, may chicken.
Ba yan?
Gusto ko nga lagyan ng carrot sa loob.
Wag.
<laughs> Pwede.
Hmm.
Ay.
Di ba yan? Ito na yon. Hindi, kakain pa rin ako ng kanin. Ito na yung kanina eh. Ang sarap pa rin. Sarap.
<laughs> Ang consistent.
Consistent ng pagda-diet. Meh! Kanin. Gusto ko kanin. Itigil na itong pagda-diet na to. Kasi kanin, kanin.
Hi muna kay Jaira. Hi! Hi, Jai! Jai, say hi!
Bigyan.
Hi! Up!
Jerry, oh. Jerry. Yan, lahat kinakain yan. Ala, hindi niya alam na pagkain.
Alam niya. Okay naman ah.
Gusto ko kanin, Joy. Hindi ako lalakas nito.
Diet ng twenty-four <laughs> hours bukas hindi na.
Ah, hanggang ganun lang ba to? Okay na to. Kakain ako kanin. Papatayin ko kakain ako kanin.